Anyway.
At thank you din kay Shasha. Nag-greet si Shasha kahit inubos namin ni Reg yung fruits niya <laughs> during our taping.
Oo. <laughs>
Si Doc Hayden din.
At saka si Doc Hayden and Doc Vicky, thank you very much.
Oo. Pero dapat si Doc Hayden tinanggal na lang yung pangitaas. Mas maganda.
Oo nga, Doc. Bakit ba nakadamit ka?
Ay, yung cake! Nandito! Ito naman dalawa to. Pag-ayos sa buhok mo kasi. Ikaw parang troll, oh.
Ibo-blow ko na ba to?
Dala ka ng cake, ganyan buhok.
Ibo-blow, okay.
Oh. Okay, wish.
Wish mo na.
Hindi pwede sabihin dahil hindi daw matutuloy.
Ah, oh, sige. Oh, huwag na tayo makialam.
Ay!
<laughs> So, itong dalawa.
Yun na.
<laughs> Yung dalawa parang napilitan. <laughs> Hoy, dala niyo yung cake doon! <laughs> O yan, simula pa lang yan. Kaya dapat di kayo maglipat. Huwag na kayo maglipat ng channel, ha? At itong Sunday slot. Sa amin na to, ha? This weekend kasi for the first. Kayo, meron ba kayong show na ano? Wala, ha?
Wala, wala kami show.
Bigay nyo na sa amin itong oras na to. Okay, asan na ba ako? This weekend kasi for the first time, marireveal na ang ba? <laughs> The Untold Story of Lucy Marie Torres Gomez. O, di ba? Buong buo ang pangalan.
Meron akong
Ha? Marami kaming itatanong kay Lucy at hindi siya pwedeng sumagot ng no comment. In the meantime, maraming maraming salamat ulit.
Ay. Thanks, guys.
Oo. Maraming, alam mo, I've always looked at Ogie and Regine as genuine national treasures of the Philippines.
Oo.
Totoo yun, oo.
Totoo talaga yun.
Mm-mm.
Meron
And they're not
Oo.
tayong mga plaque.
you know.
Oo, totoo yun. Bibigyan namin kayo ng Lakandula Award. <laughs> Ano? Oh, birthday wish niyo naman kay Lucy.
Yeah, happy birthday. Eh, parang wala na akong ma-wish sa'yo. Siguro, oo, baby.
Ay.
Baby?
Kasi pag nagkikita kami, lagi niyang sinasabi,
Baby ka na.
Parang natakot ako dun sa ganun na.
gusto ko na talaga.
Ano ba ibig sabihin?
Hindi naman ako eh, siya.
<laughs> Ah, akala ko. Oo.
Uy, malay mo, sabay tayo, Reg.
<laughs> Sabay.
Oo.
Ay! Hello!
Ano yun sabay? Ano yun sabay gagawa?
Yun, siguro ano. <laughs> Ang pangit, huwag naman.
Contest?
<laughs> Hindi, ayun, siguro ano, yun ang wish ko kasi gusto niya talaga yun.
Oo.
Wish ko sana magkaroon siya ng kambal. Gusto mo ng kambal? Para isang anak na lang, tatlo na, di ba?
Oo. Kahit isahan na lang.
Ano ba yung nagagawa ba yan?
Oo.
Ba yan?
Yun. And other than
Na lang.
Puwersahan?
that, good health, because you are happy anyway. So, well, more happiness. So, yeah.
Thank you, Reg.
<laughs> Ikaw.
Thank you.
Ako siguro ano, kasi parang nakikita ko si kay Lucy, gusto niyang tumulong eh. No? Parang ganun eh. Parang ganun siyang klaseng tao. So, sana mas marami ka pang matulungan. Di ba? Mas masarap yun eh.
Ako lagi akong tinutulungan niya.
Okay, tama.
Parang si Ogie at si Regine matulungin. Thank you, guys. Thank you for being here with us.
Oo.
Also for having us.
O, kayo, ano wish nyo kay Lucy? <laughs>
Teka muna, Nel.
Oo.
Sila ba kasama nung cake?
Ano, kasi nga parang, ano na, pinadala ni Dr. Vicky Belo yung cake mo.
Thank you, Doc Vicky, for the cake. Thank you.
Oo. Parang hindi niya sila binigyan ng instructions kung ano na gagawin nila. Pagkatapos nila dalhin yung cake.
Yung cake yata kay Lucy, yung dalawa para sa'yo.
Si Arnel. Arnel, yung buhok niya maganda.
Okay. Oh. Yung buo nga, ako gumawa niyan. Okay. Okay, more to come here in our Shall We Dance Special Weekend. Ang party na sobrang laki, kailangan ng dalawang gabi. Ang dami po naming special guests, so don't go away. We'll be right back.
The stars are here for the Shall We Dance Special Weekend. Regine Tolentino, Ogie Gemora, Edna Ledesma.